Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito na naman tayo, no? This is something a special pasilip, no? Para sa ating PBBM. This is something special pasilip para malaman natin ano pa magaganap, no? Ano pang mga mangyayari. Kasi there's a possible na kinakarma na nga ang mga taong kumakalaban sa kanya at nangyayari na nga. So let's see, alamin natin, no? Ano pang kaganapan sa buhay ni PBBM sa kanyang administrasyon ng ating mga hagilap. Hihimay-himayin natin at tutuklasin natin ano pang mga posibleng mangyayari, no? At mabubulabog natin. Let's see. So guys, once again, this is something as gabay lamang po, ha? This is something gabay, and then this is something entertainment purposes. No, and of course, guys, once again, this is Churugas from Maestra Ganda Channel. And of course, don't forget to like and subscribe our channel and hit the bell for more videos update. Para updated kayo sa mga videos ko. And of course, guys, paki-follow na rin ako sa aking FB page, no? Faith Healer Maestra Ganda, Maestra Ganda, Maestra Ganda din, diba? So let's see. What is additional messages sa kanya ng ating Angel Spirit para sa ating President na si President Bongbong Marcos Jr. Let's see. Angel Spirit, please give me information po. Shuffle lang ako ng very light para at least pasabog. Okay, let's see. Angel Spirit, please give me information po. So there's a Seven of Pentacles. Now, there's something harvest time. So may mga bagay dito na maaaring anihin na niya. No, maaaring makamtan na niya na ang matagal niya ng gustong gawin. Or maaaring gustong mangyari. Now, let's see. And this is the thing, guys, with the high priestess. Now, there's something a mystery. Now, there's an hidden agenda or there's an hidden enemies. So, ibig sabihin, meron pang nakatago na talagang may lihim, no, na eksena sa kanyang administrasyon. Now, let's see. And there's the Fool card, a new beginning coming in. So, mag-ingat lang siya. Huwag siyang lubos na magtitiwala. No? Parang I feel something na meron pa dito na maaaring hindi niya namamalayan. Inosente pa siya dito sa part na to. Na parang hindi pa gaanong natutuklasan to. And there's a Four of Wands. Now, this is something, guys, with a celebration. So, talagang magkakaroon ng mga celebration. No, maaring may mga events, no, gathering na maaring madaluhan. No, let's see. Additional messages. And of course, there's something, guys, with the King of Cups. Now, there's something, a mother figure. There's something, a mother figure na meron talagang salamin. No? Ibig sabihin dito, guys, no, I feel something babae itong may hidden agenda sa kanya. You know why? No? Kumbaga nakatago ang kanyang mukha na may salamin, dito nakalantad na. So, ibig sabihin ng tao na to ay may inggit sa kanya. Ooh.
Matutuklasan na nga. So, ibig sabihin, binibigyang impormasyon kung sino to. Let's see what is additional messages. Now, there's a magician for manifestation. Now, this is something, guys, na maaaring mamanifest na. No, mangyayari na. No? Kumbaga, ano man yung bagay na kanyang ginawa or ano man yung bagay na gusto niyang magawa, mangyayari na talaga. Let's see what is the Seven of Pentacles. Represent, guys, with the Seven of Pentacles, represent with the Page of Wands. So, there's a good news. So, ibig sabihin dito, maaaring anihin niya na at may magandang balita na dumating na sa kanya. No, may magandang impormasyon na na maaaring ibigay sa kanya. So, may good news ngayon, no? May good news. This is the High Priestess. Represent, guys, with the Lovers. Oh my God. So, may etong tao na to ay may tungkol sa dalawang mag-asawa. Ibig sabihin nito ang hidden agenda, nako-control niya tong dalawang mag-asawa. Siya yung nasa likod nito. Now, what is the Fool card? Now, represent, guys, with the Queen of Swords. So, ibig sabihin nito, no, kailangan tanggalin ang alin. Nakikita mo, ang mata. Ibig sabihin, may mga mata pa na nakasubaybay sa eksena, no, na may gustong, di ba yung ito, na there's a corona, na babae, na sinasabi dito, na kailangan maputol kasi may babaeng nag-uutos, no? Mayroon pa siyang mata sa loob. Sino kaya yung mata niya doon? So, let's see what is additional messages. No? Let's see. And there's a Three of Wands, awaiting for a result, awaiting for a ship, no? May resulta na. Uuwi na, no? Ibig sabihin dito, mapapauwi na, no? Si yung witness, no? Witness daw na konektado daw si PBBM, diba? Kumbaga ngayon uuwi na para mabigyan na ng kumbaga mabigyan na ng kumbaga explanation kung ano yung mga sinasabi niya, no, against dito. What is the Queen of Cups? Represent with the King of Wands, something ambition. Alam niya na. Alam na ni PBBM kung sino tong tao na to, ang babae na to. Kilala niya na. No, ngayon na parang napagtagpi-tagpi niya na kung sino siya. What is the Magician? Represent, guys, with the Knight of Swords. No, parang dito na maaaring, kumbaga nai-stress na. No, kung sino man yung mga taong may kinalaman, no, yung mga taong sumabotahe at tumaydor sa kanya, no, talagang nalalaman na at maiipit to sa sitwasyon tong babae na to, na parang ang atake sa kanya pala talaga, no, siya pala talaga ang may pakana, no, talagang tatargetan siya, siya lang talaga yung may punot dulo or ugat, siya pala talaga yung mastermind. So, talagang siya yung pinaka-head, no? What is the Seven of Pentacles? And of course, the Page of Wands. So, represents a star card. Makaka-recover na. So, it means, no, kumbaga sa ngayon, kumbaga nakikita na, syempre, nagdaan sa ano, no, sa lahat ng, kumbaga maraming calamities na nangyari, no, marami ding mga, Nangyaring eksena ngayon sa ating bansa. So there's a possible na unti-unti rin makaka-recover ito. No? May magandang balita na magdadala sa ng recovery. So let's see, what is additional messages? Baka marami na mababawi, no? Baka may malaki pang mababawi. There's a Three of Cups. No, there's a something third party. So ibig sabihin meron talaga dito na mayroong hidden agenda, no? Oh my God, ibig sabihin talaga, no, kung itong mag-asawa na to, merong pinanggagalingan at tatlong tao na nasa loob pa ng Senado ang pumuprotekta sa kanya. Let's see. What is the Fool card? Because the Queen of Swords. Now, there's something, guys, with the King of Pentacles, security. Na meron talagang kumbaga nag-iingat, o parang merong nagpoprotekta sa loob, no? Kailangan niyang malaman kung sino yung mata. Oh, meron pa, meron pa, meron pa. Let's see, additional messages. Lalaki tong nagpoprotekta, ha? Lalaki nagpoprotekta. No? Let's see. And of course, there's something the hangman stuck. No, may nakatali. Ibig sabihin nito, talagang merong nagsusunod-sunuran. No, parang asong nakatali, ganon. Kumbaga, merong, kumbaga, utos. May nag-uutos sa kanya. Let's see what is the Queen of Cups and of course, the King of Wands. Represented with the Queen of Pentacles, the being mature. No, pagdating sa pag-manage, no, ng magiging mature na siya kung paano niya papangalagaan, no? Kung ano man yung bagay na plano niya, ganto, ganyan. Kumbaga, mas magiging secure na. Mas magiging maingat na. There is something, parang unti-unting nalilinis na, no, yung nasa admin niya, nasa paligid niya. Kasi some of them, guys, no, there's something, a black team, na kumbaga may ganun eh. Let's see what is that Magician, because the Knight of Swords represent the Six of Wands, and there's a spotlight. So, ibig sabihin nito, kumbaga, itong taong nag-iipit na to, kumbaga siya yung naglagay sa sitwasyon, siya rin yung makakagawa ng paraan para malantad to. Parang, kumbaga, ikaw yung magigisa sa sarili mong mantika, no? Talagang, kumbaga sa stage, no? Maaring makikilala siya ganon. Na, oh, ikaw pala, okay? Ganon. What is the outcome? Represent, guys, with the Emperor. No, parang itong nangyari sa ating bansa ay parang, kumbaga pa, ito na yung chance na para mas maging matibay yung ugat. No, mas magiging mas malakas na. No, ito na yung simula eh. No, once na malinis na to, once na maging maganda na tong eksena na to, no, darating yung araw na mamumunga na, gaganda na ang ating bansa, no? Kumbaga sisimulan na at ngayon ang nagsisilbing ugat. Ibig sabihin, nagkaroon ng binhi, so nagsimula ng mag-ugat, no, magsisimula na yan mamunga, no, ay lumaki, no, bilang isang puno. And there's the Five of Wands. So meron talaga nagbibigay komplikasyon, no? Alam mo to, dalawang babae na to mag-aaway or para magtatalo sila, ganto ganyan, no? Kumbaga bigla sila maglalaglagan.
Dalawang babae ha, sinasabi ko dito na may related about sa mag-asawa. Na tingnan mo, diba? Maglalaglagan sila dyan. Grabe. Kumbaga, merong bagay na biglang magtatalo sila sa of nowhere. What is additional messages? And there's something, guys, with the Ace of Swords, something breakthrough. Na talaga magtatagumpay ang ating ano, na may pilit ng gustong pumagaw ng kanyang corona, pero yung sign ng victory nandito sa taas, no? Talaga magtatagumpay si ating BBM na para maputol to kung sino man yung mata. No? Meron pang mata. Let's see. And of course, there's something a Wheel of Fortune will turning back. So, ito yung sinasabi ko lagi, no? Kung ano man yung bagay na ginawa nila, there's a karma. Kaya ngayon na, kung sino man yung nagiging maingay, nagiging mabunganga, no? Kumbaga, dyan sa Senado or either, kumbaga, mas nagiging ano siya, parang aggressive, no? Maring, kumbaga, nagiging very defensive siya. Ganon. Kumbaga, sinasabi dito na there's a karma na. No, kung ano man yung bagay na gusto niya mangyari doon sa kay PBBM, siya mismo ang, kumbaga, siya mismo ang ano, parang mahuhuli siya sa sarili niyang bibig. Ganon. There's something, guys, with the Queen of Cups, the King of Wands, and the Queen of Pentacles. So there's a Five of Cups, disappointment. No, meron ditong madidisappoint. No, parang kumbaga magkakaroon ng disappointment dahil hindi nag-work, no, ang kanilang mga plano. Meron pa ditong plano, pero I feel something na itong plano na to after this na gawin nila ulit, magpa-flop siya, tas saka sila magtatalo itong dalawang babae. Magsisisihan sila. And there's something a Queen of Wands. No, there's something a confident. Confident pa, ha? There's a confident tong girl na to. No, pero at the end of the time, siya mismo ang naglalagay sa kanya sa sitwasyon. So let's see. What is additional messages, no? Ano pang mga kaganapan sa buhay ni, at sa sitwasyon, no, ng administrasyon natin? No, ano pang mga hagilap natin, no, kay ating PBBM? So let's see kung may mga questions regarding sa kanya. Yes, of course, protektado talaga siya ng ating Poong Maykapal, no? Talagang pinoprotekta siya ng boss si BBM. Ito yung lagi ko sinasabi, guys, eh, na protektado siya eh. Ayaw makinig, ayaw makinig ng mga tao sa paligid. Na once na sinasabihan siya ng kung ano-ano, sila mismo makakaranas, makinig sila, no? Let's see. Okay, let's see. What is additional messages pa tayo? Ano mga hagilap pa natin? Ano madadagdag natin? No, kung walang questions tayong maiano kay dito kay BBM, ano na lang natin, no? Bigyan na lang natin ng advices, no? Ano yung mga bagay pang mahagilap sa kanya ng ating Angel Spirit?
And there's something the Knight of Wands. No, continue of what they doing. So, kumbaga, kailangan niya lang magtuloy-tuloy. Parang nahihirapan siya situation, pero nilalaban niya. And there's an Ace of Swords. Kasi there's a toxic talaga. Nakita niyo yan? Napapalibutan siya talaga ng toxic. Meron siyang mga, para siya naka-blindfold na wala siyang kamalay-malay na napapalibutan siya ng mga talamak talaga na ano, no? Grabe, marami. No, para siyang ano eh, sindikato, something like that, no? Panapapalibutan siya. So, let's see. Kasi marami mabubulgar dito, hindi lang sa flood control. No, pati sa mga anomalies, no, sa mga ginawang mga proyekto, marami pa. No, basta may kinalaman sa budget. Maraming bagay pa na malalaman. No, and of course, there's something with the Chariot card. Now, there's something that changes and development, no? Kumbaga, mahihit niya yung target and tension. Talagang matututukan niya. Matutumbok siya. Oh my God, bigla nag-ano sa ano ko. Mag-ingat lang si PBBM, no? Parang iba yung na-sense ko rin dito. No, parang itong babae na to, nag-hit sa kanya ng ano. Dahil sa sobrang aggressive nito, makakagawa siya ng hindi maganda. So, mag-ingat po si PBBM, ha? And there's something a Page of Swords. Now, there's a spying, looking, watching. No? Kumbaga, kailangan mas maging maingat na maging masubaybay siya sa paligid niya. Additional messages. So, there's an Eight of Pentacles. Talaga nakafocus siya. No? Pukpukan talaga ang labanan ngayon. No? There's an Ace of Pentacles na magiging maganda talaga at may malaking pera talaga na mababawi dito. No? Malaking pera to. No? There's a something billions talaga ang makukuha. Trillion pa. May trillion ako nakita na malaking pera ang makukuha. Maraming pera na maaaring mabawi. No? Lalo-lalo na sa constructions, no? Kumbaga marami talaga eh. Contractors, ganon. So let's see, additional messages pa tayo. And of course, the same thing, there's something the Eight of Cups, something moving forward, makaka-move on din. O maaaring unti-unti rin matutuklasan kung sino yung pinaka-head, no? Pinakamata ng eksena. No, malalaman din yan. At maaaring unti-unti na kumbaga matutupad ano man yung bagay na kanyang gustong mangyari. No, unti-unti lang yan. Kalma lang siya. And of course, there's something the Devil card. No, ito yung kanina pa eh, na there's something the devil and there's a mirror. Talagang meron talagang mag-ingat siya kasi merong talagang taong hindi maganda ang pakay sa kanya. Now, what is the Devil card? Gusto ko i-clarify what is the Devil card. The Devil card represent, guys, with the Knight of Swords and the Three of Pentacles. So, talagang pinagtutulungan siya. So, sinasabi dito, bibilis ang takbo ng sitwasyon or yung mga investigation, matutumbok kung sino ito nagtutulong-tulungan. No? Sino tong tao na to nagtutulong-tulong para pabagsakin siya. Meron mga tao pa dito. No? So, let's see.
So, meron pa bang mabubulgar? No? Ito yung biglang pumasok sa akin eh. May mabubulgar pa ba na may kinalaman, no, na nasa loob ng palasyo or senado? No? Let's see. There's a Two Pentacles and there's a Ten of Wands. Ay, may ipit na siya. Ibig sabihin dito, talagang meron ng lalabas. There's a yes. No? At the same time, there's something a judgment. No? Makikilala na siya na there's something a wake-up call para magigising bigla ang tao na talaga ba? Or there's a cheating, lying. Magaling siya magsinungaling, oh. Magaling siya magpaikot. Nakita mo kung paano paikutin? Magaling siya magsinungaling with the Seven of Swords. Cheating, lying. No? At sinasabi dito, siya rin ang, there's a burden, no? Kumbaga, mabigat din ang kanyang mga magiging, kumbaga, ano dito, parang kaso, no? Maraming kaso siyang kakaharapin dito at napakabigat, no? Let's see additional messages. Hindi niya in-expect to, ha? Kumbaga, there's a something unexpected situation. Mangyayari talaga siya. And there's a Five of Swords. Parang yun nga yung sinasabi ko, gigisahin sariling mantika. Itong tao na to, na may kinalaman sa loob, ay maaaring gigisahin niya sa sarili niya mantika. And there's a Ten of Cups, no? This is something, lalo-lalo na yung family related. Meron pa sa pamilya niya or something sa side niya, no? Relatives, no? Parang meron pa talaga doon na may kinalaman na mismong gigisahin sa sariling mantika. Let's see. Boy or girl? Boy or girl? There's a Three of Swords. Yung taong may inggit. Oh my God, kilala na to. No? O maaaring meron tong galit. Parang may lihim na galit sa kanya. Dalawa lang naman yun eh. That there's something at Three of Swords. No? Taong may inggit at galit. No? There's an, kung baga gusto, ito yung, mas yung manaig yung, kumbaga sinaktan siya talaga. No? Kumbaga hindi lang ano eh, hindi lang maraming allegations tungkol kay BBM tong tao na to eh. Maraming sinabi niya, no, there's an Eight of Wands. Talagang itong tao ito yung mag-iipit, no? Parang maiipit siya sa sitwasyon. Na maraming mga bagay na mababato sa kanya dito. Grabe, ang bigat. Let's see. For the outcome tayo, no? For the outcome for special pasilip. For the outcome, guys. So, see, tulad na sinasabi ko dito, no? Mababawi na. No, mababawi na yung mga bagay na nawala. No, ngayon mas magiging maingat na, no? Kasi malalaman na yung traidor at sino yung sumasabotahe sa kanya. Makikilala na. No, makikilala na kung sino tong talagang trumaydor sa kanya. Oh, grabe. Now, what is the additional messages tayo for Yin and Yang Oracle card? Ay, makikilala na nga. Let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Represent with the chemistry. And there's something with the shadow. So, ibig sabihin dito, no, sa relasyon dalawa nila ng kanyang asawa ay may taong may inggit. Sino lang ba may inggit? Sino ba yung tutol sa kanilang relasyon? No, talagang there's the moon. So, represent something, a revelation, or there's an hidden agenda.
No, there's a dark night, no? Parang malalim na pinanggagalingan. For synchronicities, there's, oh my God! No, sinasabi dito, no, kay BBM, there's a rise. Rise from the ashes. This is something rebirth. No, pinapakita talaga dito na, kumbaga, pagkatapos niya mapatay sa situations na to, muli siyang mabubuhay. Ibig sabihin dito, no, ang daming mga akusasyon talagang binabato sa kanya, pati administrasyon niya, gustong basagin, gustong buwagin, gustong pabagsakin, pero hindi, mamamayagpag pa rin. No, babalik ang tiwala, mas lalong aangat at makikilala ang kanyang pangalan. Hindi lang dito sa ating bansa, kundi sa ibang bansa pa, no? Sa ibang mga, ano, parang siya mismo, parang bibigyan siya ng trophy na siya yung naglabas ng corruption scandal, but definitely, siya talaga yung talagang natatangi talaga na makakaresolba nito. Powerful. And because there's something in healing. So, see, di ba? There's an healing. So, pinapakita dito no rise from the ashes, talaga mamumukadkad talaga. Pinapakita na maaaring mababalik ang sigla, no? Gaganda ang sitwasyon na maaaring mabubuhay muli, that there's a transformation. Malaking pagbabago, no? Hindi lang reforma ang mangyayari talaga, a transformation, a big transformation. And there's an healing, no? Healing and recovery. Makaka-recover talaga ang ating bansa, no? Sa kanyang administrasyon. Ibig sabihin, siya talaga ang itinakda. Ang itinakda talaga na makakabuwag ng lahat ng bagay na nangyari. No? What is Archangel Michael messages? Energy healing works. Talagang may healing eh. So, kumbaga, ano man yung sugat, no, na ginawa sa kanya, this is Archangel Michael na unti-unti siyang parang mahihilom. No? Ito yung parang sugat ng nakaraan na binungkal lang, na nariwa. No? Sugat ng kanyang ama na ngayon, kumbaga, binalikan at inungkat at talagang nanariwa at ngayon daw ay magkakaroon ng tuluyang kagalingan, no? At talagang malalaman na, no? Talagang sasabihin dito na lahat ng nangyari from the past is kumbaga more on paninira lamang. Let's see what is the Jesus Loving Quote said. According to your faith, be into you. So, ibig sabihin dito, depende daw sa pananampalataya, no? Ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga bagay na ipagkakaloob sa kanya. The more na mataas ang faith niya, the more na pinagkakatiwala niya sa ating Poong Maykapal, the more siyang pagpapalain nito. There is a clarifying for life situation. Kaya huwag kayong magtataka, guys, no? Yung mga taong, kumbaga, binabato siya ng ganito, ganyan, no? Adik ka, ganito, ganyan, bangag ka, ganito, ganyan. Hindi nila alam, there's a bounce back. Ang bilis ng bounce back, guys. No, mararamdaman nila. Makikita mo yan kung sino yung mga taong bumabato sa kanya, mga ilang araw lang yan. Ilang linggo lang yan, biglang mayroon ka mababalitaan na si ganito, ganyan, na kumbaga parang nakarma na, ganito, ganyan. O, ganun talaga mangyayari. No, sige lang. No, sige lang. And there's something, guys, with a planning phase. So, may plano na. So, pinapakita dito, No, take step back and plan the necessary step to move forward so you may turn your goals into reality. So, kailangan niya lang talaga, no, na tutukan yung kanyang mga plano, talagang pag-isipan na mabuti, no, wag, kumbaga maraming mga taong, kumbaga susubok para hindi maisakatuparan yung plano niya, pero kailangan tingnan niya, ano ba talaga yung pinanggagalingan niya, bakit gusto niya mangyari yon. So, yun yung mga bagay na magdadala sa kanya para matupad ito. So, let's see what lies beneath with the future. Ay, shadow work muna tayo from the shadow work. From the shadow work represent what? There is something, guys, with a relentless craving, consume everything habits. So may mga bagay dito talaga makakalaya siya sa situations na to. Na unti-unti niyang makakamtan ano man yung bagay na kanyang ginawa. So ano man yung bagay na to ay magkakaroon ng kalayaan. So kumbaga ano man yung akusasyon, ano man yung bagay na ginawa sa kanya, no, mangyayari talaga. Makakalaya siya sa situations. Let's see what lies beneath with the future. Check yourself. One. Now, there's a check yourself. Now, there's a pregnancy. Yes. So, there's something a positive and negative sides. So, ibig sabihin talaga dito, no, talagang pinapakita, no, na tignan niya yung sarili niya kung okay pa ba siya, ganito, ganyan. At mayroong pregnancy dito na nag-represent with the positive and negative side. So, kumbaga, meron ditong, kumbaga, para sila dalawa ng kapatid niya na mayroong positive and negative. So, dito malalaman talaga kung mayroong tunay o hindi, no? Ganon. So, let's see. So guys, maraming salamat po. This is something special pasilip, no? Para sa ating president na si PBBM. So maraming salamat po, guys. So once again, this reading is something gabay lamang po. And of course, this is something entertainment purposes. Then of course, guys, I am Chin Rugas, Mama Channel of Faith Healer, also what our reader. So guys, maraming salamat po. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush.